Ika-13 kabanata sa pagpapatuloy. Makikita sa harapan ng ating bida ang demonyong nakadapa. Nakangiwi ang mukha nitong pinagpapawisang sinabi sa kanya na, "Boss, sumusuko na ako. Pakiusap, patawarin mo ako. Handa akong maglingkod sa iyo bilang tapat na alagad habang buhay." Nawalan naman ng kulay ang ating bida na hindi makapaniwalang sinabi niya sa kanyang isip na susuko. Matapos niyang maubos ang lakas ko nang wala sa oras. At gusto niyang sumuko nang hindi man lang lumalaban. Namumula ang mata ng ating bida sa galit na hinawakan niya ito sa kanyang damit habang sinisigaw na tama na ang kabaliwan mo at lumaban ka sa akin ng maayos. Tumugon ito sa kanyang natatakot na hindi po ako mangangahas na lumaban. Hindi po talaga. Isa lang po akong maliit na langgam sa harap ng boss. Nilingkis niya ito sa liig habang kinukutusan sa ulo, sinigaw pa ng ating bida na galit na galit na lalaban ka ba o hindi? Laban o hindi? Muli itong sumagot sa kanya na hindi ako lalaban kahit ikamatay ko pa. Na pinagmamasdan naman sila ni Nezha. Na makikita ang mukha niyang hindi makapaniwalang ayaw lumaban ng demonyo. Umiikot na ang mata ng demonyo habang patuloy sa paghawak ng ating bida sa ulo nito. Na sinabi sa kwento na sa kabilang panig, ang nakakamanghang lakas na peak na si Nezha ang kumuha ng atensyon ni Xuan Nu ng matagal na panahon. At ang ganitong lakas ay sa iisang tao niya lang naramdaman noon. At ang taong iyon ay ang kanyang ama. Makikita pa si Xuan Nu noong bata pa siya habang pinapainit ang kamay gamit ang hininga. Nadagdag pa sa kwento na mula pagkabata, sinundan na ni Xuan Nu ang kanyang ama sa samut-saring malupit at nagyelong lugar para sa pagsasanay. Ngunit ang makapangyarihang figurang iyon ay palaging nag-iwan lamang sa kanya ng isang malayong anino. Kahit sa oras ng pagkain at pagtulog, hindi kailanman pinayagan ng taong ito ang sinuman na lumapit. Kahit na hindi na matiis ang sakit. At kahit hindi niya ito maunawaan. Nakaharap siya sa apoy. Habang nakatitig siya dito ng may malungkot na tingin. Napatingin siya sa gilid na sinabi pa sa kwento na siya ay palaging naniwala sa kanyang ama. Pero isang araw habang patuloy silang naglalakad sa mayelong lugar. Si Xuan Nu ay naglalakad habang nakababa ang ulo nang biglang may narinig siyang kalaskas sa nagyelong damuhan. Sinilip niya ito habang may pagtataka sa kanyang muka. Nakita niya ang isang maliit na fox na nakahiga sa nagyelong lupa na nakasimangot sa kanya. Namangha naman si Xuan Nu sa kakyutan nito. Na makikita ang muka ng fox ay masayang ngumiti sa kanya. At ilang sandali pa ay naglakad ito papunta sa kanya. At pagkatapos ay inilapit nito ang ilong niya sa ilong ni Xuan Nu.
Na sinabi pa sa kwento na iyon ang unang beses na nagkaroon ng malapit na ugnayan si Xuan Nu sa isa pang nilalang. Isang hindi pamilyar na damdamin ang mabilis na sumiklab sa puso ng taong ito. Na makikita ang fox ay masayang ikiniskis ang balahibo niya sa kanya habang nagulat naman siya dito. Subalit sa susunod na sandali, isang paa ang makikita na itinaas sa hangin. Inapakan ng malakas ng kanyang ama ang kaawa-awang nilalang na ikinamatay nito. Makikita ang fox na namuti ang mata at ang dugo sa kanyang katawan. Nanlaki ang mata ni Xuan Nu sa pagkabigla nang makita niya ito. Tiningnan siya ng kanyang ama habang sinasabi na anong ginagawa mo? Balak mo ba itong alagaan gaya ng isang mababang uri ng tao? Dagdag pa nitong tinanong sa kanya na sagutin mo ako. Nakatingin naman si Xuan Nu sa fox na takot na takot. Tumutulo ang luha niya habang nakatungong sinabi na patawad po, ama. Nagpatuloy muli ito sa paglalakad habang sinasabi na tandaan mo, ang pag-iisa at kawalang pakialam ang pinakamainam na landas tungo sa kadakilaan. Nilingon pa siya nito na sinabi na hindi. Ang dapat sabihin ay ang tanging landas. Habang may luha sa kanyang mata, hinawakan niya ito na may lungkot sa kanyang muka. Mula noong araw na yon, hindi na muling nangahas si Xuan Nu na makipag-ugnayan sa kahit anong nilalang. Araw-araw, taon-taon. Sa malawak na nagyelong kapatagan, ang munting figura niya ay laging nag-iisa. Nakatingin siya sa unahan na sinabi pa sa kwento na at totoo nga, kailanmay hindi naging mali ang mga salita ng kanyang ama. Nagsimula nga siyang lumakas ng napakabilis. At pagkatapos tumingin siya na tila walang buhay ang mga mata. At ilang sandali ay tumingin naman siya ng may galit sa kanyang ama. Nadagdag pa sa kwento na makikita siya na patuloy sa paglalakad na ngunit tila tahimik din siyang may nawalang isang bagay. Balik kay Xuan Nu na nakatingin sa ating bida at sa demonyo. Na sinabi pa sa kwento na at ngayon. Habang pinagmamasdan ang lalaking ito sa harap niya na tila hindi gaanong seryoso. Na makikita siya na binubuhat ang demonyo na sinabi pa niya na tumayo ka dyan at labanan mo ako. Tumugon naman ito sa kanya na boss, hindi po talaga ako lalaban sa iyo. Na makikita pa ang namumulang mata ng ating bida na ayon pa sa kwento na kahit pataglay niya ang tinatawag na mababang uri ng personalidad na sinabi ng kanyang ama. Taglay rin niya ang kapangyarihang hindi naman kailanman naging mas mababa kaysa sa kapangyarihan ng kanyang ama. Tumingin ng seryoso si Xuan Nu sa kanya habang sinabing muli sa kwento na sa kauna-unahang pagkakataon sa kanyang buhay, nagsimulang pagdudahan ni Xuan Nu ang kanyang ama na tila isang Diyos at dakila. Kaya naman agad siyang gumawa ng isang napakahalagang desisyon.
Humakbang siya papalapit sa ating bida habang kinukulit ang demonyo na labanan siya. Kinagat ng ating bida ito sa ulo na naiinis habang sinasabi pa niyang paulit-ulit na sinayang mo lang ang lakas ko. Kupal ka talaga. Nabunubula naman ang bibig ng demonyo. Nahihiyang nakatingin si Xuan Ku na may gustong sabihin sa ating bida. Napalingon ang ating bida nang sabihin niya na maaari ko bang itanong. Dagdag pa niya habang napatingin sa gilid na nahihiyang sinabi na pwede mo ba akong gawing disipulo. Nagulantang naman ang ating bida. Sa kanyang narinig na napasabi siya na ha? Ano? At pagkatapos napatingin siya sa gilid. Lumabas pala ang system na ayon dito na nagbago ng malaki ang pananaw ni Xuan Nu sa mundo. Tumaas sa 35% ang halaga ng kanyang potensyal. Binabati kita sa matagumpay na pagkumpleto ng misyon. At pagkatapos lumiwanag ito at muling binigyan siya ng isang peak card. Ngunit tila siya ay hindi masaya dito nang makita niya ito. Makikita ang hawak niyang card na muli na naman niyang tutulungan na tila napakalakas. Na napatulala na lang siya na nawala ng emosyon habang sinasabi na ano ba ang ginawa ko. At dito na po nagtatapos ang ika-12 kabanata. Ika-14 na kabanata sa pagpapatuloy. Sa City of the Underworld King. Makikita ang lumilipad na malaking bato na nakatali ng mga kadena kung saan nakatayo ang isang kastilyo. Sa loob nito dalawang tao ang magkaharap na tila nag-uusap. Nakapikit ang lalaking ito habang naglalabas ng asul na enerhiya hawak ang lilang bilog na kristal. Nagulat ang demonyong ito nang makita niya ang hawak ng lalaki na pinagpapawisan. Iminulat nito ang kanyang mata na may peklat na pahaba na humahati sa kanyang mata na tumingin ng seryoso. At pagkatapos ibinaba niya ang kamay na may hawak na kristal na ito ay naglalabas ng mga kidlat. At ilang sandali pa ay lumiwanag ito na ikinasilaw ng demonyo sa harap niya na agad na nagtabo ng kanyang dalawang braso sa harap ng mukha niya. At ang kristal na hawak ng lalaki ay nagkaroon ng bitak. Pinakita niya ito sa demonyo habang nagulat na sinabi nito na grabe, batang Panginoon. Nabasag mo ang Dragon Pearl gamit lang ang aura mo. Dagdag pa nito sa kanya na kamangha-mangha yan. Ito ang pinakamatibay na likas na materyales sa ilalim ng mundo. Sa taglay mong lakas, kahit sa Heavenly Palace, makakapasok ka sa top 100 ng martial arts ranking. Nahihiyang sinabi naman ng lalaki sa kanya na paanong posible iyon. Paano maikukumpara ang isang tulad ko, isang maliit na basurang nilalang sa mga dakilang figura? Isang paa ang makikita na papalapit sa kanila habang napahawak naman ang lalaking may puting buhok sa kanyang ulo na tumatawang sinasabi pa nito na pero kahit papaano.
Hindi naman ako mapaparusahan. Di ba? Nakalapit na ang malaking lalaki na tumingin dito na sinabi sa kanya na ano ang pinagtatawanan mo? Ipinagmamalaki mo ba ang sarili mo? Lumingon ito ng tingin na sumagot ito na ama. Hindi po ito tulad ng inaakala niyo. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na ibigay mo sa akin ang hawak mo. Tumingin ito sa kanya habang hawak ang may bitak na kristal, sinabi na ito lang ba ang dahilan kung bakit ka nagyayabang? Nakakahiya naman. At pagkatapos ang hawak nitong kristal na galing sa lalaking puti ang buhok ay winasak lang ng kamay nito na may walang reaksyon ng muka na nakatingin dito. Ibinagsak nito ang mga nadurog na kristal sa lupa habang nakatingin ng matalim, sinabi pa na ito na ba yon? Sa tingin mo, kahanga-hanga ka pa rin? Napatingin ito sa gilid sa bandang ibaba na napakamot ng daliri sa kanyang braso na may lungkot sa kanyang muka. At biglang ang kanyang ama ay malakas siyang susuntukin. Malakas itong tumama sa muka ng lalaking puti ang buhok habang sinisigaw ng kanyang ama na may tanong ako. Bakit hindi ka sumasagot? Namuti ang mata ng lalaking puti ang buhok nang tumama ng malakas na suntok sa muka niya na napaungol ng sakit. Na siya ay malakas na tumilapon sa malayo na makikita ang mga alikabok na umaangat sa hangin. Nilapitan siya ng kanyang ama habang nakahandusay sa pader. At pagkatapos hinawakan siya nito sa kanyang lieg at inangat sa hangin na makikita ang pagkabahala sa kanyang muka. Ang ama niya ay nakatingin sa kanya ng may galit sa muka na nakakagat sa labing sinabi sa kanya na hayaan mong ipaalala ko sa'yo. Sa talento mong basura, kahit magpursige ka pa, pangatlong antas lang ang kaya mong marating. At kung wala kang pagsisikap, ni sa ikasyam na antas, hindi ka makakarating. Binitawan na niya ang kanyang anak habang tumalikod na sinabi pa nito na 10 araw kang mag-isa. At pag-isipan mo ang kabobohan mo. Walang kwenta ka. Malamlam na tingin ang tugon nito sa kanyang amang papaalis. At sa ilang sandali sumagot siya habang ibinaluktot ang katawan na nakahiga patagilid na opo, ama. At lumipat ang eksena sa malayong kabihasnan, sa pinakasulok ng mga bundok, may isang pansamantalang kampo. Habang umiihi ang dalawang sundalong ito, sinabi ng isang mahaba ang buhok na seryoso. Anong klaseng kabubuhang patakaran ito? Kailangan pang lumayo ng 30 talampakan mula sa kampo para lang umihi. Lumingon ang kalbo sa kanya na may seryosong tingin, sinabi sa kanya na, tumahimik ka na lang. Ang dahilan kung bakit hindi matalo ang Dragon Cavalry natin ay dahil sa mahigpit naming disiplina. Napatingin ang sundalong mahaba ang buhok sa kanyang gilid nang makita niya ang isang bagay sa lupa na may pagtataka. Tiningnan nila ito na napasabi ang sundalong mahaba ang buhok na ano ang tunog na yon. Nakita nila ang mga bumabaka sa takip nitong tela na mukhang tao na naglalabas ng itim na enerhiya. Nagulat itong napaatras na napasigaw na lintik, ano ito? Anong klaseng kademonyuhan ito? Nangangalit ang mga ngipin ng kalbo na sinabi nito na buwisit, bakit parang gulat na gulat ka dyan? Wala naman yan.
Dagdag pa nito habang itinaas niya ang bagay na pinagmamasdan niya, sinabi pa na malamang isa na namang maduming pakana ng kung anong kultong walang magawa at nang-aasar. At pagkatapos isang madilim na enerhiya ang makikita at matutulis na kuko ang tumama sa katawan nito habang sinasabi na boring. Mabilis na napatingin ang sundalong mahaba ang buhok na may gulat sa kanyang muka. Humakbang ang paang ito. Na ang nilalang na ito ay hindi maitsurahan na lumiliwanag ng pula ang loob ng muka nito. At pagkatapos ay napapalibutan siya ng mga halimaw na hindi maitsurahan na ikinagulat niyang natatakot. Na ang kalbo naman ay nahati ang katawan na nakahandusay sa lupa. Pautal-utal na sinabi nito na pinagpapawisan na kayo. Kayong lahat. Dagdag pa niya na anong klaseng mga nilalang kayo. Parang wala na kayong pagkatao. At pagkatapos ay napasigaw ito ng malakas na makikita ang mga dugong nagtalsikan. At pagkatapos, mahigit 10 araw ang lumipas. Na makikita ang ating bida na hawak pa din niya si Sun Wukong at si Xuan Nu na patuloy sa paglalakbay. Na sinabi pa sa kwento na matapos iligtas ang hari at ang mga mamamayan ng kaharian ng mga anak na babae, si Hao na ang ating bida at ang kanyang kasama ay nagmadaling tumakas sa gabi. Nais ng lahat na suklian si Hao pero hindi niya ito kayang harapin mag-isa. Makikita ang muka ng ating bida na nasa sa gitna ng kawalang pag-asa. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na nakatingin sa gilid si Xuan Nu nabwisit naman, bakit hindi pa rin tayo nakakarating? Na sinabi sa kwento na sa kanilang paglalakbay, sa hindi malamang dahilan, hindi lang basta hindi nakabawi ang munting unggoy ng lakas. Bagkus ay nahulog pa ito sa malalim na pagkakatulog. Sa madaling salita, sa mga araw ng paglalakbay na iyon, tanging sina Hao at Xuan Nu na lamang ang natitirang may malay. At pagkatapos makikita ang ating bida na masayang sinabi niya kay Xuan Nu, aking mabuting alagad, bukod sa martial arts. Mayroon ka pa bang ibang hilig o talento? Tumugon ito sa kanya na wala. Ang tanging alam ko lang ay mag-ensayo ng martial arts. Nakapikit na sinabing muli sa kanya ng ating bida na bueno, may nakakatawa o interesanteng nangyari ba sa'yo noon? Ikwento mo naman. Na sumagot sa kanya si Xuan Nu na paumanhin. Wala talaga akong ibang ginagawa kundi mag-ensayo ng martial arts araw-araw. Masaya pang sinabi ng ating bida sa kanya na sige na, hindi kailangang seryoso. Kahit anong nakakatawa, nakakaaliw o nakakapukaw ng interes mo. Gusto ko lang makilala ka pa ng mas mabuti. Na muli na namang tumugon sa kanya si Xuan Nu na nagsasanay lang ako ng aking martial art. Nagpatuloy sila sa paglalakad na kahit isa sa kanila ay hindi nagsasalita. Hanggang sa magdilim na ay tahimik lang silang naglalakad. Naburyo ang ating bida dahil sa wala siyang makausap na pinagpapawisang sinabi niya na monkey.
Bilis naman. Gumising ka na. Sobra na tong kahihiyan ko. Napatingin siya dito ng seryoso na sinabi niya ng mahina na sa totoo lang, sana wala namang masamang nangyari sa batang to. Normal naman ang aura niya, pero bakit ayaw pa rin niyang magising? Tumingin sa kanyang kamay na may mga kislap ng enerhiya, sinabi sa kwento na mas lalo pang nakakagulat. Mula nang gamitin ni Hao ang dalawang card, may kakaibang lakas na tila unti-unting bumabangon sa loob ng kanyang katawan. Isang lakas na kasing lapit ng isang kapamilya. Hindi. Mas higit pa. Parang ito ay orihinal na bahagi na talaga ng kanyang pagkatao. Napatingin siya sa gilid nang lumabas ang system na nakalagay dito na nakarating na sa layuning lugar. Habang nasa taas sila ng bangin, nakatingin sila sa maraming nakatayong kampo. Sinabi niya na sa wakas, nakarating din kami. Dagdag pa niya sa kanyang isip na bakit ang hari ng kailaliman ay nasa kampo ng militar ng mga mortal. At dito na po nagtatapos ang ika-14 na kabanata. Ika-15 kabanata. Sa pagpapatuloy, makikita ang mga tent na tahimik na tila walang katao-tao. Naglakad sila papunta dito habang ang bangkay ng mga sundalo ay makikita na nakahandusay sa ang mansulok. Tiningnan ng ating bida ang mga ito. At ilang sandali pa ay nagulat na napasabi siya na nagkalat ang mga walang buhay na katawan sa buong paligid. Na makikita ang mga ito na tila natuyuan ng dugo. Sinabi pa niya na nagkaroon ba ng digmaan dito. Sinuri naman ni Xuan Nu ang bangkay ng sundalo na hinawakan niya ito. At pagkatapos sinabi niya na ang tindi ng bigat sa paligid. Ano bang nangyayari? Kahit may namatay na ordinaryong tao, hindi naman dapat ganito ang pakiramdam. Bigla na namang lumabas ang system na nakasulat dito na itinuturo ang kinaroroonan ng King of the Underworld. Na napasabi ng mahina ang ating bida na hindi ba dapat nasa loob ng kampo siya. Makalipas ang ilang sandali na makikita ang damuhan. Kung saan ay naglakad sila papunta dito na itinuro ng system sa kanya. Nakita nila ang tila isang yungib na pasukan. Namuti ang ating bida habang sinasabi niya na hindi. Huwag mong sabihin nasa loob ng libingang ito ang taong yon. At naiisip pa niya ang mga ito na sinabi sa kanya na huwag mo akong binibiro. Hindi ako natutuwa. Ito ang mukha ng lalaking minsang nasindak sa mga kwentong pagnanakaw ng libingan sa kanyang dating buhay. Napaiyak na lang siya habang napahiga sa lupa, sinasabi niya sa kanyang isip na hindi talaga. Ayoko. Ayokong pumasok dyan. Dagdag pa niya na sa isip na dumipa na pero kung hindi ko matapos ang misyon, baka mawala ang buhay ko. Mama, gusto ko nang bumalik sa Earth. Sinabi naman sa kanya ni Xuan Nu na aking master. Na tumingin sa kanya na sinabi pa na natatakot ka ba?
Bumilog ang mata ng ating bida na pinagpapawisan nang marinig niya ito. At pagkatapos tumawa siya na patuloy ang paglabas ng kanyang pawis na sinabi niyang tumatawa na paanong nangyari yon. Sobra na kasi sa lakas ang master mo kaya nagsasawa na siya. Kaya ang trip niya ngayon ay magpanggap na mahina. Huwag mo na lang akong pansinin, tuloy lang tayo. Natumugon sa kanya si Xuan Nu na okay sige, kung ganun. Dagdag pa niya na ang mga master talaga, karapat-dapat sa kanilang reputasyon. Pero ang paraan nila ng paggawa ng mga bagay, ang hirap intindihin. Dagdag pa nito sa kanyang kalooban na isa kang tapat na tao na hindi agad naghihinala sa kapwa. At pagkatapos pumasok na si Xuan Nu na sa butas. Habang sinasabi niya na kung ganoon, ako na ang mauuna. Tumatakbong sumunod ang ating bida na sinabi niya dito na hoy, magdahan-dahan ka naman. At huwag kang masyadong lumayo sa akin. Makikita ang looban ng yungib na tumutulo ang tubig mula sa matutulis na bato. Kung saan ay nakapasok na sila dito. Nasa likod ang ating bida ni Xuan Nu nanginginig ang boses na ganito ba talaga kalaki ang lugar na to? Parang eksakto sa nakasulat sa The Grave Robbers Chronicles na nabasa ko. Napasabi naman sa isip si Xuan Nu na ang galing umarte ng master, sobrang nakakakumbinsi. At pagkatapos sinabi niya na napaseryoso ng muka na pero kung tutuusin. Na sinabi niya sa isip na mas lalong bumibigat ang atmosfera. Parang may masamang mangyayari. Biglang napsigaw naman ang ating bida. Na napatingin ng kakaiba sa kanya si Xuan Nu. Namutla siya na sinabi ano. Ano ang ingay na yon? At pagkatapos ay isang palaka ang lumabas sa butas. Na makikita ang mata ng ating bida. At ilang sandali pa ay napahinga siya ng malalim habang sinasabi niya na palaka lang pala. Grabe, muntik na akong mamatay sa takot. Dagdag pa niya habang ang mga nilalang na walang anyo ay nasa likod na nila na buti naman. Ligtas na tayo ngayon. Biglang napalingon siya ng seryoso sa kanyang likod. At agad siyang nagloading nang makita niya ang mga ito. Napakagat naman ng mahigpit ng ngipin si Xuan Nu nang makita niya ang mga ito na sinabi niya sa kanyang isip na lahat sila ay mga halimaw na nasa king level. Anong nangyayari, hindi dapat makalabas. Ang mga nilalang mula sa kailaliman papunta sa mundo ng tao. Dagdag pa niya habang makikita ang halimaw na hindi ito normal. Siguradong may matinding nangyaring mali kung saan. Tumatakbo naman ang ating bida papalayo habang sinasabi niya ng paulit, ulit na mamamatay na ako. Ang enerhiya ng mga halimaw ay mabilis na umunat sa ere. Na ito ay gumapos sa katawan ng ating bida na nabitawan niya si Sun Wukong. Napasigaw siya habang ibinuka ng malaki ang bunganga ng halimaw na isusubo siya nito na napasabi siya na hindi na to biro. Tulungan niyo ko. Baka mamatay na ako. Na pinagmamasdan lang siya ni Xuan Nu. Na naiisip niya ang sinabi ng ating bida na okay lang ako, huwag niyo na akong alalahanin. Ituloy niyo lang.
At pagkatapos namumulang nakangiti siyang sinabi na ayos lang yan. Si Master yan. Malamang nagkukunwari na naman. Napanganga ang ating bida na napasigaw na hoy, hoy, anong meron sa sobrang kalmado mong mukha? Mamamatay na ako rito. Itinapat na siya sa bunganga nito habang sinasabi na talagang mamamatay na ako. Lumuluha siya ng asul, sinasabi pa niya na tapos na ako, talaga yatang mababarbecue na ako ngayon. Sabi ko na nga ba, hindi ko na sana hinabol ang immortalidad. Na makikita si Sun Wukong na nakahandusay sa lupa na tulog. Nang biglang lumiwanag ang kanyang mga mata. At dito na po nagtatapos ang ika-15 kabanata.